Amin ni kita man ni nagsi.
Ba. Ay, gago na kami na. Ayan na ah.
Amin ni kay Ate Jelay. Dak amin te.
Ha?
Ano pa lang?
Ate Mel.
Ka?
Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Sir.
Thank you.
Sir Team Tukayo.
Naka-live, naka-live. Thank you sa sponsor nito.
Ma, tag-isa na.
Thank you sa merienda. Paglukatan mo to?
Hindi, tag mo may isa talaga.
Makakuha ko ata.
Kanino yan?
Hindi ko alam kaya Ate Ate G.
Bigay mo na lang doon kay ano.
Meron na, meron na. Meron na, te.
Nakaya mo lang mo?
Ito na.
Wala, thank you kayo lang ta.
Si Dexter natin, Jelay.
Thank you very much.
Si Dexter.
May kasabatot din sa inyo.
Sige, can you lata?
Eh,
Share your blessing ba? Thank you sa blessing mo. Thank you po.
Sir Team Tukayo ko. Ate G, andun. Kita ni Eileen?
Ang ano yung dati, G?
Wala.
Ano problema mo ka? G, may ka! Ano pa ito, Ate G? Ito ka G na bunot. Nagtoko nila. Jambon! Talaga.
Saan ba ba?
Oh, may nagtuot na eh. An.
Na, di na kahit kay Jambon.
Walang papel.
Kami lang nagluktan. Magtanay. Hindi ko muna Dexter.
Hello po sa inyong lahat na sumusuporta po sa Team Tukayo. Nais ko lang po sanang magpasalamat sa inyo na nag-sponsor po kayo ang Team Tukayo sa merienda po naming magkakatrabaho. Maraming maraming salamat po. At sana po'y magpatuloy pa ang iyong, inyong channel. Maraming salamat po. Patnubayan po kayo ng Panginoong Diyos na gabayan po at suportahan ang inyong channel. Naway magtagal po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa Team Tukayo, lalong-lalo na po kay Sir Ruel Bagcal.
Thank you po, Team Tukayo!
Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Um, nais ko lang po sana na ilapit po sa inyo ang isang taong napakabuti po. Sana po suportahan po natin siya. Ilalapit ko po sa inyo na suportahan po natin siya, ang Team Tukayo. Maraming salamat po. God bless po.